2 days.
Yung dito,
Pananakit na?
ang kaliwa, parehas.
Lower back? Okay.
Hindi makalakad ng malayo mga light.
Gaano katagal niyo na po yung nararanasan?
Mga tagal na sir, taon na. Iba, para kang Para kang guys, tsaka tabingi ako, ma'am.
Tabingi na po.
Pagka umaga, mahirap.
Palagi pong ganun, o may times lang na ganun?
Lagi ganun sa umaga.
Laging ganun. Hindi naman po kayo nadudulas na napapabagsak ang pumunta.
Minsan, nagkakabit ako ng tarpaulin, na ano ba yung hagdan, bigla akong napaganon. Nung nagsimula yung iba ang lakad ko.
Nung kayo po ay malaglag sa hagdanan?
Opo naman.
Ah, po. Nalaglag? O hindi?
Mababa naman, mga dalawang, ano lang, minsan ang dalawa.
Okay, doon nagsimula.
Pero yung pananakit talaga, matagal na. Namamanhid.
Minsan daw po nainit daw po yung kami.
Yung parang nainit.
Mostly po na nararanasan nyo ay sa kaliwa.
Parang dito, ito ang malala.
Ah, sa kaliwa nga po.
Pero ito namamanhid, nadalang naman.
Okay. Yung sakit? Saan po? Kung i-rate mo po ng 1 to 10 yung sakit, number 10 pinakamasakit niyan. Gano'ng kasakit 9 na.
9.
Sa kabila. Yung masakit?
Ah, Doon din.
Saan po? Dito?
Sa back.
Gano'ng kasakit po?
Yung po.
9. Kung mapapansin ay hiwit yung kanyang curve ng spine. Nandito yung point of curvature niya. Mapapansin po. Kung masakit? Saan po?
Dito.
Gano'ng kasakit po yan?
10.
10. Yung masakit? Saan? Gano'ng kasakit yan?
9.
9. Sa kabila?
Ay.
Saan?
Dito.
Gano'ng kasakit po yan?
10.
10. Number 9 na masakit sa lower back. 2. Sa kabila. Number 9 na masakit.
Ganun din.
2. 10. Sabi ko kanina.
Mga 4.
4. Kung mapapansin niyo po, mas nakabend kayo ngayon ng ayos. Number 9.
Mga
1. Dito po sa kabila. G's, number 10.
Mga 3.
3. Ano po ang pakiramdam niyo after ng therapy?
Sarap.